Yee.
Hi!
B.
Kanto ng BM.
Saan ko po ilagay yung bag?
Diyan, sa ano?
Loob po.
Sa loob. Ket tayo.
Wala lang tayong barya pa?
Yeah. Let's go. Hindi pala nazozoom.
Tay, tatay, paano magpicture yung mga ano, yung mga foreigner, yung mga tourist?
Ano?
Oh my gosh!
Tayo. Parang bulikan. Bulikan.
Bundok tawag dyan.
Parang nga, kasi yung may usok.
Pupunta kami sa North San Rafael para sa surprise trip. Let's go. Let's go. Oh, sige dyan na sa harap. Akit na.
Ilagay niyo lang gamit niyo.
Mamaya-maya pa naman tayo magaling yan. Di pa natin alis yan.
Likod yung iba. Likod tayo, tay.
Kita lang yan, no?
Hindi, dyan lang tayo. May nahihilo. Wala pa nga nakakasakay. Yayang, nahilo ikaw?
Opo.
Wala pa tayo nakasakay sa shuttle eh.
Opo, ba't kilo pa rin na?
Nahilo. Kaya Ice,
Po. You know?
excited ka?
Opo.
Hindi ako excited.
Pero alam mo saan tayo pupunta?
Sa po?
<laughs> Napiyok ba? Kuwang-kuha ka 4K.
Ay, ala. Ay, ala. Hindi. Wait, open ako dyan.
<laughs> Ikaw.
Open ako sa piyok.
Ikaw.
Super.
Ikaw, ano masasabi mo? Answer mo na ba? <laughs>
<laughs> Ano? Masasabi ko, namatay sir ko.
Saan tayo pupunta? Excited ka na?
Namatay sir ko.
Excited ka na?
<laughs> Super.
Saan? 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 Saan kayo?
Saan tayo punta siya?
<laughs> Hindi mo nga alam.
<laughs> Si kuya.
<laughs> Saan?
Sa ano? Sa ano? Sa San Rafael.
Saan <laughs> Ano meron?
Rafael?
Ano meron?
Na tayo. Ha?
Nagnam pa ako.
Ako na kanina pang gising.
Bakit? Na ano siya? Tara, tara. Tawak. Kain muna kami. Ay, may ATM pala dito.
Tay, mag-ATM ka, tay.
Tara, Kuya Ice. Tanghalian na kami. Tara na.
Ba ako okay?
Ha?
Hindi ako okay.
Hindi ka okay?
Hindi. Ano na? Oh, one day.
One day. Sakay tayo ng cart. Sakay tayo ng cart.
Mario Kart.
Tara. Tara, tara, tara. Ah, sa likod ako.
Mag-isa lang ako dito.
Ako din. Sad, sad, sad. Sad, sad. Sadya.
Mag-picture-picture ako.
Hey, oh, we're going. Tara. Yeah. So,
Ka dun, sakay ka dun.
Sige.
Sakay ka. Bata yarn. Hi, bata. Gusto mo candy? Ay.
Akala ko ikaw yung nagsigaw dun.
Huh?
Posible yan. Ikaw yun.
Posible.
Yes.
Wala, may pang batang section. May pang batang section. Oh my gosh.
Ayun na. Yang! Yan na lang sakyan mo pa uwi.
No.
Wow.
Eh, I got
Sir, may vlog ka.
Okay. Thank you po. Kuya Ice, ikaw din.
Of course.
Flex.
Wow.
Eh, mga 3 na
Ganda. Ganda. Anong tawag dito? Welcome token.
24 karat daw. <laughs> Madam, di ko alam kung ano pipiliin ko.
Ah! Hello.
Dahil nasira mo.
Bibingka.
Masarap. Super.
Guys, kuha ka na.
Ako yung nagbawas. Ako dito.
Up.
Doon ako sa aircon magpainit.
Grabe.
Ay, mag-init.
May butter siya, may kon. Ano?
Yummy.
Oo, meron pang kasamang ano.
Super init.
Chocolate.
Ito naman lips niya, Amelia. Maya, harap ka dito.
May chocolate na agad. Kain. Punta na kami sa aming room para makapag-check-in.
Yung, ano? Alam mo po yun, yung pa-square na yung tatay, tapos parang ginaganon yan siya. Soccer ate, yun po.
Soccer. Go. Ang ating room.
Yun, malapit lang siya sa water park, ma'am. Pwede na po kayo dumaan dito, ma'am, tapos lakad. Yan na po yung water park, ma'am, sa tabi niyo. Doon na po yung entrance, pa taas lang po.
Let's go. Yeah. Yeah. Yay!
OA.
Wow, meron ano, baso, oven.
Killer. Hospital.
Feeling ko bahay ko na to.
Wow. Meron TV malaki. Ilan siguro to? 32. At may malaking, Nay, oh, may malaking salamin.
Hi, mga
Hi. Ang ganda ng ano. Tapos meron pa dito lagayan, nanay, oh.
Uy, base na! Base na! Mamaya na tayo mag-tour dito muna.
Wait lang po. Try ko lang po.
Ligo tayo.
Bago may mo ano. Bago makontaminate. Wow, ganda ng CR.
Bago
Diba may mga tuwalya din sila. Shampoo.
Oh my gosh, may microwave. First time ko pa lang.
Mag-repellant.
So our first activity for today is we're going to Melyang, saan tayo pupunta?
Swim.
Sa? Saan tayo pupunta?
Swimming.
Sa water park?
Water park.
Water park. Naka-ready ka na? Wow.
Opo, ready, ready agad.
Ay, lampas na siya.
Ayun, dito tayo sa... Ako muna. I barely slide, bro.
Yeah, slide kayo sabay dali. Yeah! Na-stuck ka ba? Kuya Ice. Let's go! Pupunta kami sa mahabang slide. Tara! May dala.
Dala natin.
Saan ka kumuha? Doon? Tara.
Sabi daw ni nanay, para daw sa slide to eh.
Oo, para hindi ka mag... Kasi di ba, baka magasgasan yung ano.
Wala. Dapat kinuhaan mo ako.
Ha?
Saan?
Maghintay kayo kung ako.
Aray! Kuha na.
Taas? Dito ba?
Oh.
Dito nga.
Diyan nga. Wait natin si ate.
Ay, dapat Dapat may mag-catch na kanila doon.
Ano? Ay, ako mag-catch? Ako mag-video doon?
Hindi, dapat sila mag-video.
Malalim yun doon?
Dapat sabay sila, tapos isang nag-video, ganun.
Ayoko, wala.
Ako mag-video.
Camera.
Malalim yun doon?
Ako mag-video doon. Ako mauna mag-kuan, video, mag-slide.
Hindi. Hindi, sila na nga ang mag-video na mag-ganon.
Masama ng tingin sa akin ng bata. Ay, ng bata, ng baka.
Wala, ready na ito.
Tara, Kuya Ice.
Kasi na mag-slide siya, may ana.
Saan yung akyatan? Ay, ito dito. Found it. Ito, dyan. Dito, dito.
Saan kaya? Ah, hindi.
Saan ba kayo?
Dito, parehas. Dito lang.
Ayun o, may ano, hugasan ng paa.
Baliktad.
Tatluhan lang yan, tatluhan.
Ah, okay.
Ready?
Ah, dapa.
Lapa ah.
Teka lang.
Mabibideo ako na lang kayo dito.
Sabay na diga sa kanila.
Ngi, Maras! Hindi mabibidyohan yan.
Di ako ba safety
Ready na? Sige na.
Sabay?
Hello, takot ako, ako.
Sige na.
Uy, kuya, bilisan mo.
Dapat tatay, mauna ka. Ikaw mag-video sa baba.
Ako na lang.
Ikaw na mauna ka na lang, tatay.
Mag-slide muna ako.
Mag-slide ka lang ng walang ganito. Pwede ka ba?
Dito? Pwede ba dito?
Dito na lang, sir.
<laughs> Dito sa dilaw.
1, 2, 3, go.
Yeah! Yeah! Stig! Kaya ice. <laughs> Bakit? <laughs> Ano?
Akala ko malalaglag ako.
Ang tarik, di ba? Grabe ka steep na ano.
Gabi, tubig ako natin.
<laughs>
Ah,
Ano, gusto niyo pa? Isa pa?
Patay. Aso ako.
<clears throat> Isa pa?
Yeah.
<laughs> Rinig sa buong Astoria yung sigaw mo.
Sabi ni Kuya, "Ma'am, sigaw, ma'am, sigaw." <laughs> Hindi nga ako sisigaw eh. <laughs> Pinipigilan ko pa.
Hindi ko ka ng ano, life vest.
Ay, oo nga, mag-life kaya?
Papa.
Ayos. Ayos ka, Kuya Ice.
yan. Nice.
Yeah. Ako naman. Hindi ako makaupo. <laughs> Uy, sana kayo.
The current is currenting.
Wait lang. Yung life vest mo kasi.
Tama ba yun? Punta ka sa ilalim. Sino ka sa ilalim?
Sa ilalim.
Mami, wait mo kami!
Sagot. Wait mo kami yan. Papunta na kami.
Ay, shot!
Ang view sa atin. Wow! Ganda dito.
Ah! Buling ko sa tayo.
Hindi na. Ito na yung Dapat i-ano mo yung paa mo.
Ganito, ganito tayo.
Yan.
Stabilize.
Yan, sige.
Yan!
Wait lang. Yeah. Go, bro!
Kasi hindi natin alam kung ano.
So, nagustuhan nyo kaya Ice yung slide, kaya susubukan naman namin yung kulay green na slide kung papayagan.
Ito yung favorite color niya.
Ha?
Yes.
Favorite color ni kaya? Green?
Did si Kuya?
Ikaw?
Blue.
Pwede kami sa kulay green?
Hala, kaya ako din.
Ay, isa-isa lang? O, isa-isa lang daw. Ako mauna. On guys.
Mas mabilis sir pag umarmi na sir.
Pag?
Umarmi na sir, mas mabilis sir.
Mas mabilis?
Okay lang sir. Okay lang.
Ako na. Mauna ah. Yeah! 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 Ha! Relax. Sarap. <laughs> Oh! Wow! <laughs> Haba!
Yang! Naunahan mo ako! Oh! Astig! Ay! Labas niya sipot ko dire! Ay, pa nasa doon pa sa gilid ko kasi. Si nanay naman, si nanay. Ay, atras tayo, atras tayo. Ayan na. Ayan na siya. <laughs> Sige talaga. Tara, mag-shoot tayo ng water.
Binitawan.
Mag-shoot tayo ng water. May water gun doon.
Hi, sa vlog ni Melia. Very vlog.
That's all. Tayo na eh. Slide na lang tayo bababa.
Nagsabay-sabay. <laughs> Kindot na. Sipa.
Sipa!
Oo, pwede na.
Wala, libre na.
Hindi ka pa nagtiwala kay. <laughs>
Ikaw na eh. Long! Eh! Ah! Sakit sa ilong!
So, nandito kami sa Astoria ngayon sa water park. Birthday ni Amalia Bless, tsaka celebration ng recognition nila kuya. <laughs> Dahil naka-with honor silang dalawa.
Astoria, baby.
Bakit may baby? <laughs>
<laughs>
Pangit naman ang position mo, tatangit lang.
Kita ba? Kita mo na. Aray!
<laughs> Sumama.
Ganda yung mga sounds nila dito, hindi pang ano eh. Hindi ka maano.
Makaka-copyright.
Hindi ka makaka-copyright.
Wow.
Hello.
May ano?
Lamig pala eh. Ba't ka sumunod?
Hala! Tumalon siya!
Panira ka ng moment.
Hala! Tumalon ka? Saan ka galing?
Good.
Ano sa...
Grabe talaga, kita na maga kilig-kilig kami ni tatay.
Mga moment-moment kami. Hi vlog, sabi mo hi vlog.
<laughs> Video to, video. Wala, wala kayong kasama. Ano po? Ah, nagkakain pa.
Kuya, ay nagpalala.
Ay, video nyo nga siya. Naka-video yan.
<laughs> Andito kami ngayon sa Astoria. Alas, hindi ko alam kung anong oras na, pero binuksan na nila yung wave.
Social guys! Ah!
Zero! Eh, ice, siguro.
Ay! Wala, gusto ko na bumalik.
Pag umalis na tayo dito, wala nang balikan dito. Pero may pool pa naman. Ah, wala na, patay na.
<laughs>
Magkakayak tayo ngayong low tide. Hindi natin naabutan.
Pwede bukas, kung ano.
Bukas na umaga na lang.
Sige, mag-break na lang tayo.
Tingnan natin. Tingnan natin kung ano pa yung mga ano dito, di ba?
Wee! <laughs>
Wow. Ito yung hall.
Yan mga room din yan. Buti na lang malapit tayo sa ano, doon sa labas.
Alam, may surfing.
Ay, mga kaya ko.
Yun, magkakayak sana kami kaso lang low tide.
Low tide.
Low tide.
Low tide.
Sorry. Picture daw.
Dito kami sa beach front.
Ako na magsulat.
So, kailangan, bago makahiram ng bike, kailangan mo na log in.
Ay, pirma ka dito, Ito. Isulat yung pangalan mo. Ako na Ay, pirma ka na dito.
Log ka muna. Masaya?
Ako na magsulat.
Ako 7.
Ay, number 7 sa'yo.
Ang kasi maliit.
Paano po ito, Nay?
Ito yung number 7.
Kunin ko lang ito, Nay.
Number 7. Oh, kuha ka lang dyan.
6, 7.
Kay Milyang nem... Ay, hindi. Mas maliit ata yung number. Yung isa.
So, yung 7 maliit din.
May isa pang maliit yang. You know. Ako din nga. Bike pa more. Bike pa more.
Si Kuya nag-enjoy, oh.
Kanina pa yung bike ng bike. Tapos na kami mag-bike.
Di ba man yun, nanay?
Bukas na lang kami magkakain.
High tide kanina.
Init ko na yun.
Yung akala mo karugtong ng dagat.
Ayun na, infinite pool dito.
Yan o. Ganda. Sa Premier Park.
Ano yun? Hindi siya nag-aagas, di rin siya nagunti.
Akala mo nagakuan, lampas. Ngayon, paalis na kami dahil hindi kami nakapagkayak. At one time access lang kami, so hindi na kami makakabalik dito. Pero pwede kaming gumamit ng iba pang mga facilities ng Astoria outside ng water park.